KrisAquino latest health update. Ayon sa Queen of All Media, nakakaranas na siya ng panghihina at kawalan ng ganang kumain kaya naman malaki ang ibinaba ng kanyang timbang. Ibinahagi ni Kris Aquino sa kanyang IG account ang patuloy niyang pagpapagamot sa US para sa kanyang multiple autoimmune diseases. I am already exhibiting many symptoms for another autoimmune connective tissue disease. It's highly likely based on my A and A count, my high inflammatory numbers, my anemia, my now constant elevated blood pressure at night, and consistent appearance of the butterfly rashes on my face. That I'm on the initial stage of lupus. Yan ang saad ni Kris Aquino sa kaniyang video. Nakakaramdam siya ng panghihina mula pa noong Thanksgiving Day. Bukod sa nawala na siya ng ganang kumain, madalas ding sumasakit ang kanyang ulo. Nakakaranas siya ng pagkahilo at weird yung fluctuation ng kanyang blood pressure. Ipinahayag din niya na bumaba ng malaki ang kanyang timbang kaya sinabihan siya ng kanyang doktor na to put serious effort into eating real foods para naman madagdagan ang kanyang timbang. Umiyak daw na nga siya ng umiyak nang malaman niya ang resulta ng kanyang mga medical test. Ganun pa man, I promised my sons and my sisters, I won't be a wimp. Bawal sumuko, tuloy pa rin ang laban, ika ni Kris. Ayon naman sa Mayo Clinic, ang lupus ay isang uri ng autoimmune disease kung saan inaatake ng katawan ang sarili nitong mga organs. Posibleng maapektuhan ng sakit na ito ang joints, balat, kidneys, blood cells, utak, puso at baga. Ang pinakakaraniwang sintomas ng lupus ay ang mapulang rashes sa mukha, ngunit hindi lahat naman ng kaso ng lupus ay may ganitong sintomas. Samantala, sa gitna ng pinagdaraan ng mga sakit ni Kris Aquino ay patuloy pa rin niyang pinipilit na maging malakas para sa kanyang mga anak at para sa mga taong malalapit sa kanyang puso. Malakas ang kanyang paniniwala at pananalig na mas marami pang bukas ang darating. Kaya patuloy nating ipagdasal ang Queen of All Media dahil meron tayong maawain at mapagmahal na Diyos na dumidinig sa ating mga panalangin.